Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I ay hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga government official na sumailalim sa lifestyle check. Ayon sa dating Pangulo ng bansa na ang pag-audit sa mga government official ay upang malaman ng publiko kung saan nga ba napupunta ang pera ng taong bayan. Mungkahi ng dating Pangulo na gawin ng militar ang lifestyle check.
Huwag na tayo magbulan. Lifestyle check. Okay. Hmm. Let the military do it. Ang asahan mo dito, military. Kaya the military, since I am asking a legitimate uh, help, it's not a coup d'etat. I'm- I do not like that. Pressure lang ninyo. Kung ayaw ninyo ng public, if you are not really ready to go public, edi do it by whisper. Uh, sabihin ninyo sa C O A na i-audit yan. Kaya pati kami dito interesado.
Aniya, mas mainam din na ang militar ang gagawa ng lifestyle check upang sa gayon ay makita ng mga ito kung paano sila dinala ng administrasyon.
Diyan ninyo makita, military pati police. Paano kayo dinala ng gobyerno up to this time.
Samantala, pinukaw din ng dating Pangulo ang atensyon ng militar patungkol sa kanilang sahod. Kasunod ito ng napipintong pagpapatupad ng buwanang kontribusyon sa pamamagitan ng panukalang batas na ipinasa sa Kongreso. Kinwestiyon din ng Pangulo kung bakit babawasan ang sahod ng mga sundalo.
Tapos itong pensyon, I doubled your salary. Panahon ko. For the first time ever. Ngayon kunin, kukunin pa sa inyo.
Magugunitang suportado ng Marcos administration ang isinusulong ng Finance Department ng bansa ang reforma sa pensyon ng mga retired military and uniformed personnel. Paliwanag ng Department of Finance na ang mga military at uniformed personnel ay hindi nagbibigay ng monthly contribution para sa kanilang retirement kumpara sa civilian government employees. Ang ganitong sistema ay matagal nang ipinatutupad noong panahon pa ng Administrasyong Ramos at dahil dito, posibleng magdulot ng fiscal collapse sa mga susunod na taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.